Usapan naman natin ngayon ang half horse, half human, the Archer Sagittarius. So, pag-usapan natin yung good traits and bad traits nila, yung kailangan at hindi dapat gawin if you're in a relationship with them, and yung differences ng Sagittarius men and Sagittarius women. Of course, so let's start with their good traits. So, okay, ito yung positive traits ng mga Sagittarius people. So, they are for sure adventurous, optimistic, generous, and challenge-seeking. Alam naman natin lahat na ang fire signs Aries, Leo, Sagittarius ay may mga malakas na physical energy at mahilig talaga silang mag-ambisyon. At natural lang talaga to sa kanila. Okay? Pero si Sagittarius, ang for sure ang nakakalamang talaga sa kanila pagdating sa exploring things in life. Hindi sila natatakot at lalo pa silang na-excite pag may ino-offer yung life sa kanila. Kaya they definitely called as adventurous people. At ang maganda sa kanila, sa mga Sagittarius, kung ano man yung hamon sa buhay, lagi silang naniniwala na may hangganan din ang lahat. Laging may paraan para maayos ang buhay o problema sa buhay. So they are for sure optimistic people. So if naka-experience kayo ng Sagittarius sa buhay ninyo, alam ninyo for sure na hindi talaga sila matipid na tao. At kaya nilang gumastos na malaki at maging extreme sa anumang mga bagay, lalo na if they love you and they care about you. So, lalo na if you're in a relationship with them. So, hindi talaga sila magdadalawang isip na i-share sa'yo ang kung anong meron man sa kanila. Kaya natatawag silang generous. At ang mga Sagittarius, mahilig din talaga silang maglagay ng effort sa anumang sitwasyon. Lalo na pag sila na mismo ang ma-stuck up into difficulties, lalo silang na-excite na hamunin ang buhay, hamunin ang tadhana, at gagawin ang lahat para mapanalunan ang hamon ng tadhana. Kaya definitely they love challenge. So para mapanatili ninyo yung good traits ng Sagittarius person ninyo, ito yung mga dapat ninyong gawin if you're in a relationship with a Sagittarius. So number 1, do love passionately. Pag ang Sagittarius gonna do something, they wanna do something big. Mahilig sila sa mga extreme things. Ayaw nila yung paikli-ikli or patipid-tipid na trabaho or ano pa yan. So if you're in a relationship with them and you gonna show them the affection, then dapat ma-express mo yung emotions mo both physically and emotionally at may intensity with a lot of passion. Otherwise, mabobored sila sa'yo. At pag ang Sagittarius ay mabored, so Hindi na sila yung tipong magstay pa sila and watch the paint dry. So, they get over you and the relationship quickly and mag-umpisa na sila talaga maghanap ng iba. So, number 2, dapat hindi ka balat sibuyas na tao. Dahil ang mga Sagittarius, masakit talaga sila magsalita at sobrang direct and blunt magsalita ang mga ito. At minsan nasasabi talaga nila yung mga harsh na katotohanan, lalo na paggalit na talaga sila. So, kung ikaw yung madaling masaktan, madaling umiyak, sensitive o matampuhin, then hindi ka nababagay sa kanila. Hindi sila yung type na ibibaby ka nila or lalambingin ka nila. <laughs> So, isang bagay lang para hindi nila gagawin to sa'yo. Kailangan mo lang maging totoo sa kanila. And this will going to lead you to the number 3. Maging totoo ka lang sa kanila. <laughs> Para hindi ka masabihan ng mga harsh truth ni Sagittarius, so kailangan mo maging totoo sa kanila. And para wala na din siya masabi sa'yo kung sakali man. Kahit medyo sabihin natin na sa pagiging totoo mo is papalya ka ng konti, they will still going to respect you more if ikaw naman yung tao na hindi ka natatakot na harapin ito or aminin yung pagkakamali mo sa kanila. So you're going to deal with that, with the reality. So being direct and honest is the way to go with your Sagittarius kung gusto mong tumagal pa yung relationship ninyo. Panatilihin nyo lang itong mga ito and ma-experience mo yung laughter, spontaneity, and passion of your Sagittarius person. But now, if you trigger them to anger, then you're in danger. Dahil pag ang Sagittarius ay galit na, ito yung mae-experience mo sa kanilang dark side. They can become irresponsible, uncommitted, imperious, and ruthless. Sagittarius love breaking rules. Pag galit na talaga sila. They see that as an excuse to act out, and when they do so, for sure, mawawala na sila ng pakialam sa kahit ano pang rules ang meron at hindi nila ito susundin except sa sarili nilang rules mismo. Wala din silang pakialam sa mga pwedeng mangyari, kaya absolutely they can be very irresponsible. And pag they break the rules, when Sagittarius are acting from their dark sides, they are committed to one thing only, pleasure seeking or paghahanap ng iba. So pagdating sa anumang mga commitments, lalo na sa mga hindi naman talaga nila sineryoso, so lahat ng yun matatapon lang. And yes, pag si Sagittarius magalit or when they are operating in their dark side, nagiging uncommitted talaga sila or manloloko. Ang mga Sagittarius, meron din sa kanila yung sobra silang confidence sa kanilang mga opinions, or when they are operating from their dark side, paggalit talaga sila, kaya nilang matulog and think na sila yung nakakalamang sa lahat, sila yung magaling. Kaya yes, they can be imperious. And pag ma-involve dyan yung galit, And yung fiery personality na meron sila, wala nang makakapigil sa anumang pwedeng gawin nila at sasabihin during that moment. Kaya during that moment, matatawag silang ruthless. So it is best for sure na hindi nyo gagawin yung mga bagay na makaka-trigger sa Sagittarius person ninyo into their dark side. So to help you with this journey, ito yung mga huwag nyong gawin if you're in a relationship with a Sagittarius. So number 1, huwag kang pabiktim. Ayaw ng mga Sagittarius yung mga pabiktim na tao. Yung ipapamukha sa kanila na biktima ka sa mga pag-aaway ninyo. Hindi kasi sila ganong klaseng tao eh. So, ayaw din nila ng ganun. So, Sagittarius can be very compassionate and understanding. But, if you don't take the responsibility with the role that you play in your own life, so hindi talaga magkaka-interest sa'yo ang isang Sagittarius or to be with you. Dahil pag nasa relasyon sila, gusto nila yung makakaramdam sila ng isang team. Yung kayang panalunan ang lahat ng problema or lahat ng bagay sa buhay. And they know that if someone will play the victim, it's never a winning. So if you want na mapanatilihin ang connection mo with your Sagittarius person and your relationship will go strong, so take the responsibility for the part that you play in creating your own reality. So number 2, huwag mong subukan na utakan sila. Sagittarius are very smart and madami silang alam sa mga bagay-bagay. So kung iisipin mong kaya mo silang utakan, then you have another thing in common <laughs> dahil ganun din sila. Pero they are great at strategy. So, and marunong din silang mag-manipulate ng tao. So alam nila kung paano maglaro dahil ito din yung nature nila. <laughs> So, sabi ko nga kanina, maging totoo ka lang sa kanila. Kasi pag mapapansin nila na inuutakan mo lang sila, then they see that as a game on. Dahil actually mag-e-enjoy sila and have fun with it. It comes to like teaching you a lesson. So, huwag mong laruin yung apoy ng isang Sagittarius dahil you will burn. Number 3, don't underestimate them. If you're in a relationship with the Sagittarius, just know that they are full of surprises at nanggagaling ito out of nowhere. At ang maganda doon, kung bibigyan mo siya ng chance na i-include mo siya magiging part of your life and magiging part sa mga big decision mo sa buhay, sa mga bagay-bagay na gusto nyong pareho na i-accomplish, so magugulat ka talaga sa kanilang pagiging creative and expansive and how great they are in solving a problem.
And sa kabaligtaran niyan, pag galit naman sila, don't underestimate them and their ability na hahamunin sila ng away dahil ayaw na ayaw mo kung paano magalit ang isang Sagittarius, when they are operating in their dark side. So, ayaw talaga, parang minsan kasi, ang mga Sagittarius, mas gusto nila kasi lumalayo na lang. Mas gusto nila yung tatahimik na lang sila. Kasi ayaw kasi nila yung sakaling pag pang sabi na they are fire sign, right? Then pag kikiskisin mo yung bato na magiging apoy siya. Parang ano sa point eh, you were going to do some effort. So pag-aawayin mo sila, parang hinahamon mo sila na magalit ka. Ganyan, ganyan. So, hindi mo talaga magugustuhan kung ano yung magiging outcome nun pag sobrang galit na sila, pag game on sila sa hamon mo na makipag-away. 'Cause iba talaga sila makipag-away pag galit talaga sila. I am a Sagittarius Mars, but might be because of I'm just a Sagittarius Mars, so hindi ako ganun ka sobrang same as just Sagittarius person pag magalit. Pero I am someone like parang umiiwas na lang ako. Like same sa Sagittarius, iiwas na lang muna talaga yan sila. But wag mo talaga silang hamunin, ng hamunin, ng kulitin, ng kulitin dahil ayaw mo talaga maging fire. Kasi they can shout, they can hurt you, really they can slap you, they can hurt you, they can do anything. Ang paghamunin mo talaga sila sa galit. So as long as kaya ka nilang iwasan, iiwasan ka nila. But <laughs> makakaano ka na talaga, parang makaka-experience ka na talaga ng mga harsh truth from their mouth. Pero wala pang ano yon, wala pang sabi natin na physical thing na ginagawa kasi iniiwasan nila yun eh. Kasi kaya talaga nilang gawin yun. Pero iniiwasan nila yung gawin. Nandun lang sila sa bunganga. Pero pag yung ititrigger mo talaga sila, hinahamon mo talaga sila, then definitely, male-let out talaga nila yung pagka-fiery person nila. So, it is important to know that there are many versions of Sagittarius. Nakadepende yan sa kanilang moon sign and the rest of their placement. Like me, I am a Sagittarius Mars, but I am a Libra Sun and I'm a Scorpio Moon. So, if you don't know about the placement, so just search that on Google. So, makikita ninyo doon kung bakit importante yung placement signs natin sa buhay natin. And makikita ninyo doon din kung bakit kakaiba yung Sagittarius person mo sa ibang Sagittarius na tao. You know? So, at ngayon naman, titignan natin yung differences ng Sagittarius na lalaki at Sagittarius na babae. So, in terms of Sagittarius men, sila talaga yung nagre-represent ng kanilang simbolo na archer. <laughs> Sila yung tipo na mahilig talagang mag-hunt. Di naman sa hindi nila kaya maging committed, pero If you aren't keeping them interested, then wag mo na lang asahan na mag-stay pa sila ng matagal sa'yo. Sa Sagittarius woman naman, ay mahilig din naman sila sa mga adventure, pero hindi naman sila lagi na naghahanap talaga ng susunod na exciting path na dadaanan. She is interested in having fun and making for sure that everyone around her is having fun as well. So pagdating sa relasyon, pag na-enjoy naman nila ito, then great. Pero it isn't about the chase that excites her. Pero pagdating kasi sa lalaki, they love the chase. Gusto nila yung hinahabol sila. So, pareho naman sa kanila na ayaw nila sa madramang tao or overly emotional and negative. And they both make sure that if a commitment has made, they will do the best or their best to make the adventure of a lifetime.